Annyeonghaseyo mga chingu! Kumusta na kayo? Ako ito, Payteng lang. Ang dami kasing nagtatanong sa akin kung ano daw yung trabaho ko dito sa South Korea. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ko yung isa sa mga trabaho ko dito sa South Korea. Dito sa may Wando sa may Abalone Farm. Tsaka siguro yung mga mapupunta rito sa Wando, na mga bagong seasonal din, baka mapuntahan nyo rin yung gantong amo na may abalone farm. At least meron na kayong idea. Kaya tara, samahan nyo ako. Ang tawag nga pala nila dito sa ginagawa namin ngayon is Chonbuk Sonbyol. Ibig sabihin, abalone selection. Yung mga matatandang Korean, yung mga babae dito, ang ginagawa nila, tinatanggal nila yung mga maliliit na talaba na nakakapit doon sa shell ng abalone. Pag wala ng mga talaba yung mga abalone, didiretso na siya dito sa kigye or machine para ma-separate yung maliliit, tapos yung medyo katamtaman, yung mas malaki. Yung number 1, yung number 2, tsaka yung number 3. Then kikiluin siya up to 15 kilos. Dahil 45 kilos of abalone ang nilalagay nila sa isang bahay ng abalone. Shoutout nga pala sa kabady ko, Donski Donald Peras. Ayan, kabady ko lagi sa dagat. Kaming mga lalaki naman, ang ginagawa namin is ina-assist namin yung crane dahil kinukuha niya yung kumul or net. Yun yung pinakabahay ng abalone. Tapos, assist din namin yung crane pag inangat na yung kulay black na yon na nakita nyo. Doon kasi nakakapit yung mga abalone. Ngayon ako naman, nilinis ko yung kumul, yung pinakabahay dahil marami siyang shell ng abalone na mga patay na, na mga blanco. Tas may mga isda, may mga dumi. Kaya kailangan malinis uli pag binalik na yung kulay black na yan. Ang tawag nila dyan is senta. Hindi ko sure kung center talaga yun eh, in English eh. Basta yun na yun, tawag nila yung senta. Pag narinig nyo yun, alam nyo na kung ano yung itsura nun yan, kulay black. Pag nabalik nyo yung senta dun sa kumul, another batch na naman ng kumul, dumating na naman yung may mga abalone. So paulit-ulit lang, ganun, tatanggalin mo yung sento, tapos lilinisin mo yung kumul, ibabalik mo yung sento sa kumul, tapos yung kumul, ibabalik nila dun sa may dagat. Pag ako tapos na akong maglinis nung kumul, tumutulong na rin ako doon mag-spray nung tubig na yan. Then magtanggal ng mga abalone sa sento para at least mabilis kaming matapos. Oo, sa umpisa mahirap dahil hindi naman namin alam yung ganitong trabaho. Pero sa katagalan, masasanay ka na rin eh. Parang mani na lang to eh. <laughs> Ito yung best part pagkatapos ng trabaho.
Ang mga crabs.
Dahil yung mga crabs na nandoon sa loob ng kumul, Kinukuha namin.
Lalaki par.
Ayan, tignan nyo, ang lalaki niyan, sobra. May mga maliliit din pero may malalaki. Fresh na fresh, mga alimasag pala tawag dyan. Madami din kami nakukuhang isdang danggit dyan, tsaka mga octopus. Kaya libre talaga ang ulam. Kaya sa mga nagbabalak mag-apply dito sa Wando, South Korea, hindi madali ang trabaho. Pero isipin nyo na lang, kung ako nga kinaya ko eh. Siyempre kakayanin mo rin yan, di ba? Fighting lang, kapatid.
Don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes.